Guys, daming apple. Gawin, gawin ulit natin tong ano, vinegar. Masasayang lang to eh. Iwan lang natin to. Guys, may natutulog. Dandahan lang. May lagayan na ako. Ngayon hindi na natin blender kasi lumulutang lang. Hindi siya lumulubog pag naka-blender. Ang ingay ko. Punong-puno. Punong-puno siya. Tapos guys, lagyan natin ng tubig. Gamitin yung tubig dito yung ano, mineral. Kaya dapat lulubog siya. Baka umapaw naman. Tapos lagyan natin ng asukal. Tikam pa. Mga dalawang ganto siguro. Dalawang ganto lang. Punong-puno siya. Aapaw to. Ba't may space? Bawasan natin. Para hindi siya umapaw pag nag ano, pag nag-ferment. Nasobrahan siguro nito, bawasan kaya natin. Para hindi siya hindi siya loaded. Kunti pa. Lagyan natin dito. Ayan, okay na yan. Tapos ito lagay natin dito. Sobra na naman dito. Diyan na yan. Wala nang paglagyan. Tapos dagdagan natin ng tubig. Umaangat pala siya, kaya pala. Hindi lang natin ito sasarado ng maayos. Okay na, tapos na to. thirty days lang to, may suka na tayo.